Lagi kong sinasabi pag nagsispiel ako, di ba? Parang, ang kanta na to ay para sa lahat ng, di ba? Pero, sad to say, ang kanta na to ay hindi para sa lahat. Dahil na-realize ko, hindi lahat tunay na nagmamahal. Hindi lahat kayang magbigay ng lahat para sa minamahal nila. At dahil sa kanta na to, naalala ko na hindi lahat ng tumatanggap kayang magbalik. Pero, hindi rin naman lahat ng tumatanggap nanghingi. Dahil may iba sa atin, kusa nating binigay. Sabi nila, hindi ka daw pwedeng magmahal ng hindi nagbibigay. Narinig niyo na ba yun? You cannot love without giving. But I realized you can also accept without loving back. And sinulat namin tong kanta na to para sa mga taong nagbigay kasi akala nila mamahalin sila pabalik. Ang malungkot, hindi lahat inaamin na nasasaktan na sila. Kasi kung ikaw yung tipo ng tao na nagbibigay, kahit na ubos na ubos ka na, nagbibigay ka pa din. Tama ba? At kasabay ng pag-ayos ng buhay niya, kasabay ng abilidad niyang tumayo sa sarili niyang paa, nagbago din ang pagtingin niya sa'yo. Kaya ba parang wala na akong halaga sa'yo? Kasi hindi mo na ako kailangan.